Kami nga pala ay galing sa ospital at sinamahan ko pala si Bebe para magpa-check up dahil nga ho siya ay hinahihirapan dumumi. At ayun na nga ho sabi ng doktor, ayos naman ho siya at ayun, constipated lang pala siya. At ari na nga ho, dumaan kami din sa Action at para nga pala ay mamili. Ano gayon? Ari na nga ho, amin hong titingnan ang mga bilihin dito. Dito nga pala sa Action ito, dito ho nakakabili ng mga mura. At dito nga ho inyo mabibili ang mga gamit sa mga cellphone at kung ano-ano pa. Kung gusto niyo ho magpadala sa Pilipinas, pwede rin ho kayo dito mamili at makikita naman ho ninyo ang presyo dahil aking ipinapakita. Maganda ho dito ang mamili at talaga naman ho may matibay at may mahuna din. Charot. Marami din ho kayo diyan makikita ng mga speaker kung mahilig ho kayo sa mga kantahan ay meron din ho diyan mga karaoke. At talaga naman ho ang inyong kapitbahay ay magigising sa inyong boses. Charot. So arin na nga ho, makikita ho ninyo at pinapakita ko rin ho kung gaano kalawak. Iyan nga pala mga panghugas ng plato o gali hong laki. Malaki pa sa aking ulo at mura lang ho ninyong mabibili. Ito ho ang Action dito sa amin na malapit dito sa aming bahay. Ito ho sa may Krime, Metro Line seven laang ho. Kung gusto ho ninyong malaman, ilalagay ko ho dito ang address para ho inyong mapuntahan. Kaya naman kung ako sa inyo, dito na lang kayo mamili sa Action. Naging endorser pa tayo ng Action. So ayan na nga ho, pag-uwi namin, kumakain si Bebe. Makikita ho ninyo kung gaano kami kasweet dalawa. Yan ho, inaamoy-amoy ko muna si Bebe dahil ang amoy ho niya ay amoy lupa. Charot. Ganyan lang ho kami dalawa maglambingan. Sa relasyon ho ay kailangan ho lagi may pagmamahalan. So ayun lang ho ang aming for today video at maraming salamat sa panonood. Bye-bye mga katombi! Thank you for watching!